We are so excited dahil finally we have our YouTube channel. You might know us from Balo Bonsai. At kung ngayon mo pa lang kami makikilala, welcome to Work From Farm PH. My name is Chloe and this is Christian. We are actually corporate workers on weekdays and farmers on weekends. Subaybayan nyo kami sa aming agriculture journey. Kakagawa lang namin ng aming greenhouse. Excited na kami gamitin to kaya magtatanim kami ng 600 seedlings ng talong. At syempre, we did our research. Nagkaroon kami ng initial testing at mga experiments before kami mag-commit sa ganitong karami. Sa farm namin, meron na kaming 25 na natanim na mga talong at they are at least 6 months old now at sobrang sipag nilang magpabunga. Kaya to make our lands more profitable, nakita namin na magandang starting point ang pagtatalong. Also based on our research, ang brand na East to West ang isa sa mga pinaka-trusted ng mga farmers. Magtatanim kami ng dalawang eggplant variety. Ang una ang Calixto F1. Kilala ito dahil sa calyx nito o ang mga tangkay na sobrang berde. At ito rin ang variant na madaling mag-mature kaya mapapabilis din ang pag-harvest. Pangalawa ay ang Fortuner F1 kung saan mas mahaba ang mapoproduce nitong mga bunga. Itong dalawang variety ang pinakamabenta sa market kaya ito ang itatanim namin. Nakaredy na rin ang ating mga seedling trays. Gagamit kami ng trays na may 128 holes each at naghanda kami ng 5 piraso para sakto sa aming 600 seeds. Pag-usapan naman natin ang ating medium. Siyempre, kasing importante ng seeds ay ang potting mix na ating gagamitin. Maraming mga options para dito pero ang gamit namin ay pinaghalong garden soil, vermicast, coco peat, at dinagdagan rin namin ng carbonized rice hull o ipa. Ang ipa kasi ay makakatulong para mag-retain ng hydration at syempre gusto natin gumamit ng mga sustainable practices in farming. Ang ratio na ginamit namin ay 1 sack each at nang nahalo na namin ng maigi ang potting mix, naglagay na kami sa aming mga seedling tray. Pakonti-konti lang ang lagay, pupunuin lang natin ang bawat butas at kung napapansin nyo, hindi masyadong siniksik ang lupa dahil magdadagdag pa kami mamaya sa ibabaw. Pagkatapos, gumagamit kami ng isang technique na natutunan namin sa ilang mga YouTube farmers para hindi na rin isa-isang maglalagay ng butas sa lupa. Sabi nga nila, don't work hard but work smart.
Napaka-importante rin na alam nyo kung saan makakabili ng mga fresh na seeds. Kasama sa naging mga trial and error namin ay ang pagbili ng ilang mga brands ng buto o seeds, pati na rin ang pagbili sa mga grocery store at ilang mga hardware stores. At kadalasan, konti na lang yung umuusbong because of many factors, kaya kung ayaw nyong masayang yung bibilhin yung mga seeds, make sure na mag-research ng maigi. Ngayon, nakita nyo naman na naglalagay na kami ng tig-isang buto sa kada butas. Ang iba actually, dinadamihan nila ng lagay dalawa o tatlo para makarami sila ng matatanim. Pero mas maigi pa rin para sa amin na isahan na lang para pag lumaki yung mga seedlings, mas madali naming maitatransfer at maiiwasan pa namin na magkumpol-kumpol yung mga ugat nila. At syempre, tatakpan na rin natin ng lupa ulit sa ibabaw. This time, sisiksikin na natin yung lupa para maayos na makapag-germinate yung mga buto. Tapos na kaming magtanim at ilalagay na natin sa ating greenhouse. Dinidiligan namin gamit ang sprayer dahil dapat gentle lang ang pagdilig para hindi tumalsik ang lupa at para hindi umangat ang mga seeds. Sa method namin ngayon, tatakpan namin siya para makapag-retain ng moisture sa lupa at after 3 to 5 days, tatanggalin na namin to kapag may nakita na kaming umuusbong. Sa aming next video, ipapakita namin kung paano kami gumawa ng munting nursery o aming greenhouse. Ituturo namin kung paano ito makakatulong sa paglaki ng mga malulusog na seedlings at iba pa. Maraming salamat at nagstay ka para panoorin ang aming unang farming video. And if you like our content, subscribe to our Work From Farm PH channel. Again, this is Chloe. Hanggang sa susunod na video.